Okay, good morning mga ka-breeders. So sa likod ko po, mayroon pong lima na nalaso natin. So magpamilya po ito. So yung mga daga po sa ating manukan ay nagdadala po yan ng maraming sakit. Kagaya nga sa na-live ko kagabi. So may tatlo tayong napag-aralan doon na yung mga nagdadala ng sakit sa ating manukan ay hindi lang po mga ibon, kundi mismo yung mga daga. So ano po ba yung ano, yung mga sakit na dala ng daga? Ano po ba yung gamutan? Ano po ba yung pamamaraan na pwede nating gawin or uh, preventive measure para po masolusyonan kahit na hindi man sila maubos, pero at least mabawasan man lang. Dahil yung pagdami ng mga daga, kagaya niyan sa ating manukan, ay isang indikasyon po yan na nasa panganib yung ating mga alagang manok. So una, napag-usapan natin doon yung patungkol po sa salmonella. Yung salmonella ay isang uri ng bakterya na kung saan pag umatake po ito, yung ating manok nagkakalagnat, nanghihina, nangtatae, at mahinang kumain. So yun po yung mga sintoma na makikita, at lalo na po yung kanilang ipot ay kulay puti na malagkit na nakadikit sa kanilang puwet. Pag yung manok ninyo po ay na-obserbaran ninyo na gano'n yung mga sintoma, yun po ay malamang uh, salmonella po yung umatake sa kanila. At maaaring magkamatay din po yung inyong alaga pag ito po ay hindi natin agad na agapan. So isa pong suliranin, yung mga daga na yan, yan po yung nagdadala sa ating manukan. So ano po ba, Pastor Lloyd, yung gamutan pag may salmonella o tinamaan ng salmonella na bakterya yung aking alagang manok? Yung ano, yung Thunderbird, yan yung sa likod ko, mayroon yan silang produkto o yung tinatawag natin na uh, BAXIDIL. So yung BAXIDIL, mayroon po yung sangkap na ginawa po po doon sa salmonella na mga bakterya na kung saan ay mapaminsala rin po sa ating manukan. Pangalawa na dinadala, kumbaga ito po yung daga na to, carrier po yan. So siya po yung Labas-pasok sa kulungan, either direct contact. Siya rin po yung kumakain sa feeding tray at hindi lang po yan kumakain, kundi nagdudumi, umiihi, umiipot, yung laway. So, lalo na pag yan po ay grabe mapaminsala po ito. So, hindi lang po yan salmonella, kundi yung E. coli. So, yung E. coli naman ay pagkahina rin, panghihina sa pagkain, pagkatamlay, at siyempre yung pagtatae rin po, diarrhea. Tapos yung sintoma naman or yung palatandaan, pag masasabi mo na E. coli yan, yung kanyang ipot ay kulay yellow at kung minsan kulay abo. So, may gamot din po dyan yung ano, yung Thunderbird. So yung Thunderbird, hanapin nyo lang po yung Vetracin Gold. May sangkap po yan na mainam po para po sa mga E. coli. So tandaan, pag magka-infection po yung ating alaga, dahil po sa bakterya ng Salmonella at sa bakterya ng E. coli, meron po silang produkto na mainam na maaasahan. So siyempre, yung pangatlong pinag-usapan natin kagabi na dala nito ay yung tinatawag natin na Newcastle disease o yung tinatawag sa atin na aratay. So yung aratay, wala pong lunas po dyan. Ako nagbabakuna ako. Yung bakuna ko ay Lasota. Tapos hindi lang po yan sa Newcastle disease na magkapareho yung mga sintoma nila, pero magkaiba sila. Hindi lang sa Newcastle disease, kundi din po sa tinatawag na uh, avian influenza o yung tinatawag na bird flu. So, grabe yung dala nito. Hindi lang bakterya, kundi virus. So mga viral na sakit yung Newcastle disease at yung avian influenza or bird flu na hindi lang po mga ibon yung nagdadala ng mga virus sa ating manukan, kundi ito, sabotahe po ito. Tapos pag umatake po ito, grupo yan, magkapamilya. Ito, ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Oh. Oh, may ano, didi. Yan ang nanay. Malaki na to. Ito. Oh, anak niya to siguro. Lalaki din, may pitoy. Ito, ganun din, anak niya. Oh, ito yung tatay, yung malaki. Tapos ito, babae na. Oh, magkapamilya po yan. So, sila po yung sumasabotahe pagtulog po tayo dito sa ating manukan. So, check nyo po yung yung ano ninyo, yung manukan ninyo kung may mga Daga na pagala-gala ay maalarma na po kayo at gawa na po ninyo yan ng paraan. So ano po ba yung mga practical na pamamaraan na dapat natin gawin? Baliktad, baliktarin ko lang yung camera. Yung practical na pamamaraan na dapat po natin gawin ay una, ay yung tinatawag natin na trap. So pwede po kayong gumamit ng snap trap o yung pang-ipit, yung traditional na dating pang-ipit. Pwede rin po kayong gumamit ng glue trap. Kaya nga lang yung glue trap ay yung mahuhuli lang ay yung mga maliliit. Yung mga malalaki makakapagpiglas po yan. Yung mainam ay yung tinatawag natin na live trap or yung box na kagaya ng parang rectangle na nabibili po yan sa Unitop. So pwede po, tapos uh, ilunod na lang sa tubig para po sila mamatay. Pero yung pinakamadaling paraan para po mabawasan po yung mga daga sa ating manukan ay yung paglalason. Kaya nga lang yung paglalason kailangan by caution dahil delikado rin po yung paglalason, lalo na pag may mga manok kayo sa inyong manukan na nakagala, mga aso, pusa. So hindi pwedeng maglason pag may mga nakagala o hindi nakakulong alaga kasi nga mabibiktima din sila. Uh, epektibo po yung paglalason, madaling solusyon, pero kailangan na isip nyo muna yung inyong mga alaga dahil napakadelikado po yan kahit po sa tao. So pagkatapos nito, pag nakolekta nyo na, na-check nyo na pag umaga, gabi halimbawa, naglason kayo, pagka umaga, i-check nyo agad yung mga sulok-sulok kung saan kayo naglagay nito. Mga nandyan lang yan sa parameter na hindi kalayuan. So tapos, huwag nyo po itong itatapon sa dagat o saan man. Kasi nga po, uh, baka makain po yan ng hayop, pati ito ang inyong uh, sapato, madalasa. Tsaka para hindi na rin po makapaminsala sa iba. Kasi nga po, may mga lason po yan sa katawan. So yung mainam natin gawin, kolektahin, tapos ilibing po sa lupa na hindi mahukay ng hayop. So yan po ang mga pamamaraan. Pero yung mga pamamaraan naman po, pag na-infect po yung ating mga alaga ng bakterya man yan o virus, ay mag-sanitize po tayo, maglinis ng paligid. Tapos paggabi, kunin nyo na po yung mga feeding tray. Pag hindi, ko, hindi na kayo na ano, or after na kayo nakapakain paggabi, kolektahin nyo na para wala na po silang babalikan. Ganito lang po yung prinsipyo. Pag yung paligid ninyo ay malinis at wala silang makain, yung daga po, aalis po yan. Hahanap yan ng mga bahay na kung saan sila makakakain. Dahil hindi sila umaalis dyan, dahil nagiging bahay na nila, dahil mayroon silang nakakakain araw man o gabi. So yung mga daga na yan, hindi na yan takot sa tao. Minsan, Ah, nandyan lang siya sa likod mo or nandyan ka sa harap mo, dadaan, uh, kahit na nga pailaw kung minsan, hindi na rin yan takot. So yung mainam natin gawin ay gutumin sila. So part po ng ating sanitation at biosecurity measure, sa sanitation ay ang paglilinis. Sa biosecurity measure ay yung pagtago nga maayos ang aton mga feeding kag mga feeds nga hindi nila makaon. Kag ang feeding tray, after kumain ng ating mga alagang manok, lalo na po sa labas, ay na pwede nilang madukot o pwede nilang makain, kunin nyo na po. Bukay na, kay na umagahan nyo na ibalik. Tapos bago nyo po gamitin uli yung ano, mga feeding tray na yan, hugasan at isanitize. So yun na po mga kabreeder, nawa ay nakatulong. Uh, usapang daga po tayo. So at least na, nabawasan na po ng lima. So yung babae na yan, grabe mga anak yan. Tigi ilang piraso tapos madalian pa. So mamaya uulitin ko pa ngayong gabi. Tapos sa susunod na mga araw, then pag wala na, then itatabi ko na po yung lason. So yung lason na yan ay ingat lang po sa ating mga alaga. Yun lang. God bless. Isang mapagpalang umaga po sa lahat.